So, napakahalaga ng pakwan at buko whole year round at may tulong din, lalo na kung mainit ang panahon. Pagdating po sa pakwan, marami pong health benefits ang pakwan. Yan ha, pinapakita natin. Mabuti yung pakwan sa ugat. Actually, ayon sa US Department of Agriculture, ang pakwan meron siyang arginine na kailangan ng katawan, makakatulong magbuka ng ugat sa puso at sa utak. So ito yung mga benefits ng mga watermelon. Ang pakwan po ay may 92% alkaline water, kaya nag-hydrate siya ng katawan. Yan, para magkaroon ng tubig ang katawan. Ang pakwan may tulong sa kidneys natin, sa mga may kidney stone, bato sa bato, may UTI, urinary tract infection. Ang pag-inom ng maraming tubig, 92% water kasi ang pakwan. Sa mga may arthritis, sabi nila may tulong din. Actually, may pag-aaral nagsasabi may tulong din sa gout eh. So, hindi ko lang gaano sigurado, pero wala naman masama kasi hindi siya talaga nakakasama sa mga may arthritis, baka makatulong pa. Good for your bones and improves immunity. Yan. Sa mga atleta, di ba gusto nila uminom ng mga energy, ng mga sports drinks, mga Gatorade, hindi na nila kailangan uminom nito kasi nasa pakwan na yung benepisyo. Ang daming vitamins ang pakwan. Tingnan po ninyo. Vitamin C, copper, vitamin A, biotin, at napakahalaga ang potassium. Okay, mura lang ang pakwan sa atin. Tingnan nyo ang benepisyo ng pakwan, no? Meron siyang nutritional facts. Sa isang maliit na hiwa, hindi naman po nakakataba. Basta isa o dalawang slice lang, 46 calories lang. Nakita nyo, wala siyang taba ang pakwan, no fats, no cholesterol, may carbohydrates at may konting protein. At ang daming vitamins ang pakwan, no? Vitamin A, 10%, vitamin C, 21%. Kompleto siya. Parang multivitamin na. May calcium, thiamine. Ang napakahalaga po itong potassium. Kasi kailangan ng puso natin ang potassium. Pakita ko pa to. So, pakwan, pwede ito sa buong taon, lalo na kung mainit ang panahon sa Pilipinas. Nakakatulong yan sa mga laging nagka-cramps, laging pinupulikat, baka mababa ang calcium, potassium, may tulong. May beta-carotene ang pakwan, lalo na yung yellow. Kung merong dilaw na pakwan po kayo nakita, healthy po to para sa mata, maganda sa blood flow, para sa puso, para sa utak, pampalakas ng katawan, and 90% tubig. Less than 10% lang ang sugar ng pakwan. So, salamat po sa pag-like, salamat sa pag-share. Marami pa ibang benefits ang pakwan.
Pwede siya sa singaw. Kung mga may singaw, may bad breath, may tulong din to sa buong digestive tract. Tsaka sa mga nagtitibi, mga may constipation, nagtitibi, may tulong yung pakwan, makakalambot to ng dumi natin, at may fiber din siya. Tapos, sa kidney, sinabi ko na, para siyang sports drinks, at pag, lalo na po sa heat stroke, kasi minsan may namamatay sa heat stroke, kung napakain lang natin ng pakwan, may tulong na sana to. At may glutathione pa ang pakwan. So, maraming benefits yan. Papakita ko sa inyo. Ganito yung sample natin. So, ito yung pakwan natin. Yan. May dalawang klaseng pakwan. May yellow, tsaka may pula. Actually, yung red pakwan, mas maganda to para sa puso. Pero yung yellow pakwan, mas maganda para sa mata. Okay? Ang next naman nating titingnan ay tungkol sa buko. Okay, marami ding benefits ang coconut water sa atin. Ito, maraming benepisyo. May tulong siya, pwede siya inumin ng mga may diabetes, hindi naman ganun kataas ang sugar. Blood circulation, natutulungan ng buko. Nakakapayat din. Kasi syempre tubig yan eh, mabilis ka mabusog. <clears throat> Ito po, oh, kidney stones. Kung meron kayong bato sa bato, may tulong ang buko juice. Di ba? Huwag na lagyan ng maraming asukal. Para sa puso, healthy siya, wala siyang cholesterol, at wala siyang masamang sangkap. Hydration, tubig napakahalaga. 8 to 10 glasses of water. Kasama na yung pakwan. Sa mga nag-exercise, ha? Energy. Yung mga may hangover, yung mga may headache, masakit ang ulo, may tulong din ang pag-inom ng tubig katulad ng buko, pakwan. Coconut water, maganda rin sa skin at nagpapapayat kasi nga marami ka nainom na tubig. Ito pa yung mga benefits. Actually, may isang pag-aaral lang naman sa West Indian Medical Journal. Konti lang mga pasyente tinignan nila, mga 27 patients. Medyo nakakababa daw ng blood pressure. Pero tulad na sinasabi ko, itong mga prutas, pakwan, tsaka buko at iba pang mga healthy fruits, pangtulong lang to sa ating mga sakit. Hindi sila talaga gamot. So, tutuloy nyo pa rin yung gamot nyo sa high blood, sa diabetes, at dadagdagan nyo lang nito. Yan, ha? So, ito para sa headache, may tulong din ng buko. Promotes weight loss, yan, nagpapapayat. Para sa pampaganda, syempre, pag prutas at gulay, gaganda yung kulay nyo. Hindi masama sa diabetes, at nahahydrate yung katawan natin. Salamat po sa pag-like, salamat po sa pag-share. Ito ha. Ito yung mga benefits ng coconut water. Usong-uso to sa Amerika ngayon.
Yan, no? Pampapayat. Mas healthy yung talagang prutas mismo at coconut water. Huwag nahahaluan ng mga kung ano-anong sugar, matatamis. Para sa kidney stones, yan, pinapakita sa kidney stones. Pampaganda, may tulong din sa puso, at yan, napakasarap ng pag-inom. Gaano karami? Siguro isang dalawang baso, pwede na. Yan, no? Tignan niyo po to, ah. Ito po yung nutritional facts ng buko, kinukumpara sa mga gamot mismo ng doktor, mga pediatric electrolyte solution na binibigay sa mga nagtataing bata, mga sports drinks. Kung kukumpara nyo yung buko at ang mga gamot na nabibili sa mga tindahan at mga sports drinks, halos kapareho ang benepisyo ng coconut water. Tingnan nyo, halos pareho siya. Sa calories, mababa siya. Diba? Ang dami rin niyang mga vitamins. So, vitamin A. Kita mo yung potassium niya, ang dami, 14%. May iron, tsaka may magnesium pa. Kumpara sa pediatric electrolyte solution, halos ganun din ang laman, no? See? Mas marami pang ang potassium ang buko kumpara dito sa mga pediatric na binibigay, nabibili sa mga tindahan. Kumpara sa sports drinks, oh, mas marami pa siyang benepisyo. Ang konti lang nga nito sa sports drinks. Oh. Sa sports drinks, mababa na nga itong mga vitamins and minerals niya, mataas pa sa calories, matamis. Maraming sugar, ang taas pa ng sugar niya, oh. Ang dami niyang carbohydrates. Pero tingnan mo ang buko mismo, mas maganda siya, mas healthy. Mas mababa ang sugar, mas mataas ang vitamins.